Alright mga kaidol, so, ligas kita to numero no. 0035 003 or 038 no 088 numero. So mga kaidol, so besides of now, so welcome to Alfonso Mission and Please paki-subscribe sa kong YouTube para ma-update mo sa kong video. O, mga bagong video. O, so ato ang missing, 01456 nakuha ng 0 1456 lang missing pasakay 683. Alright, Guy 36, no? Ngayon pa imbro na to kani mga do mga idol. 5310518. Alright, no? Okay, 190. Oh. Skalera 879, okay? Kana skalera do upat ra combination man kain idol. Bis 3 na to, bis na ni 531, pinsa na to 518. Pwede na to ni mentino ni mga numero ha. Oh, kay mo mo hapit na ni gawasay ha. O, oh, 90 o 879 mga kaidol. O, oh, kana. Mintinan na ninyo para makadaog mo. O, oh, makadaog ta. Nindot yung 531 PM draw, no? Basi mo ang last ni. Okay, advance congrats mga kaidol. Bye!